Tignan mo nga yung screen time mo. Wala ka nang ginawa sa buhay mo kundi mag-cellphone. Gaano kataas ang screen time mo? Namomonitor mo ba? I-check mo kaya yung phone mo ngayon. Sige nga, check mo. Mamaya magugulat ako niyan, nine hours, ten hours ka. Inuuna mo pa yung cellphone mo kaysa sa pangarap mo. Ano bang mas importante sa'yo? Pangarap mo sa buhay? O yung newsfeed mo? Hindi, totoo na lang. No, anong mas importante sa'yo? Malamang sasabihin mo sa akin pangarap. O eh bakit naman yung buong oras mo sa cellphone lang napupunta? Sa T V lang napupunta? Magsakripisyo ka naman ng onti. Magbigay ka naman ng konting effort para sa pangarap. Bitawan mo kung kailan necessary talaga yung cellphone na yan. Mag-set ka ng tamang oras. O sige, isang oras. O di tapos na. Diba? Tapos anong after noon, pangarap na dapat. So kung hindi mo mabitawan yang cellphone mo na yan, sasabihin ko sa'yo, ang mabibitawan mo yung pangarap mo. So better limit your screen time para umasenso ka sa buhay.